Pixar. Okay. Okay. So, early morning ng Thursday. Time is seven eleven. Uh, hahatid ko po si Pixar sa house ng aking kapatid kasi doon po siya mag-online class. And uh, online class lang po si na Pixar today gawa ng for this week, puro school activities po sila, no, dahil anniversary po ng La Salle yata, no, parang puro celebration sila. So for the first three days, Monday, Tuesday, Wednesday, puro activity sila sa school, like may school fair, uh, kung ano-ano, even si Teens, no, pumunta siya doon ng two days para mag-volunteer ng kung ano-ano. And then today, Thursday, and also tomorrow, Friday, online class sila. Eh, ano lang, parang hindi, hindi siya normal na online class na whole day. Uh, today is eight to twelve only, right?
Yes.
Okay. four hours lang sila. So, kaya ako naman siya ihahatid sa bahay ng kapatid ko is because nandun po si Papa, no? Uh, para makabanding niya po si Papa. And syempre, yung mga pinsan niya rin doon ni Pixar, apo rin po ni Papa, para sama-sama sila. So after niyang mag-online class ng twelve, bahala na <laughs> sila anong gusto nilang gawin. Basta mag-bonding-bonding sila. Dahil tomorrow morning, si Papa, uh, babalik, uh, bibiyahe na po ng Bicol. Doon po kasi yung province niya, may bahay din po kasi siya doon na kailangan niya i-check. So yun. Uh, <clears throat> kaya ganon. So kung wala rin naman dito si Papa, either nasa Taipei or sa Bicol, malaki yung chance na dito lang siya sa bahay namin mag-online class. Pero since nandito siya, ganun ang ginawa nating plano. So yun. Uh, after natin ihatid si Pixar, didiretso na tayo sa ating mga task para bumili ng mga kailangan sa Ready Heat Go. Dahil tomorrow naman, uh, luto day ng ating chef, si Chef Ed, para sa Ready Heat Go. Okay, go down.
Stay there lang muna ha. Mm.
Ah, o sige, dapat na ako.
Si Papa. Pa, good morning.
Ay, Jet. Oo, namamawas kaya ako man eh. O sige, madingan na sila ako. Ampo, ampa, ampa. Ah, sige. Oo.
Here, nakaset up na.
Ganda nga nun kasi may bulaklak na eh. Tawag na siya ng bulaklak.
Okay? Ready na for online class? Okay. Okay. Bye. Okay. As usual, S M South Mall tayo. Uh, magla-lunch po tayo ngayon sa Sambokojin. Uh, dahil parang despedida lunch po ng aming kaibigan na may-ari ng gym. Papunta na po siya ng U S sa December six. So ewan ko, nabanggit ko po sa mga vlogs ko before, no? Uh, naggi-gym po ako sa, sa gym niya sa B F Resort. Para rin po, no, uh, kahit naman mga ilang beses akong mag-workout doon, makasama natin siya bago siya talagang mag-migrate na sa U S, no? So ito, malapit na yung paalis niya. Isa ito sa mga huling mga pagsasama namin magkakasamang grupo sa gym dito sa Pilipinas bago siya mag-U S. So yun. Ah, salo-salo muna ang tropa, no? Tropang gym.
Sa mga gobyerno.
Thank you. So thirty-two days to go bago magpasko. And diretso Sambokojin na. Medyo gutom na rin tayo, no? Hello. Uh, reservation for Ed.
Ah, kay Sir Ed po.
Oo, kasama ako doon. Nandun saan banda sila? Likod?
Sa may likuran.
Okay, baka may mamukhaan na ako doon. Thank you. Yeah. Jet. Sir Ed.
Papatong lang natin.
Oo. Yun, no?
Akin.
Kailangan na magbihis.
Yan. Ay, anong size nito eh?
Kailangan na magbihis.
Medium siguro.
May barbell talaga. Iba, iba yung
Ay!
Pwede ba?
Iba yung sa'yo.
Okay lang.
Wala.
Ha?
Wala, wala, wala.
Maluwag pa nga eh. Palit ko muna ito.
Okay.
Maluwag pa nga. Wala ka bang mas maliit?
Wala, sabi mo X L eh.
Akin yan.
Sige, payat pa.
Oo nga.
<laughs>
Eh, thank you. Uy.
Tignan mo lang dalawa.
Okay ah.
Yun lang. Eh, magkasing size lang kami kay
Siyempre, legend ka eh.
Dalawa tignan mo. Tara, tara.
Sige, palit tayo sa banyo.
Next ka na, Chong. Ikaw inaantay dito.
Okay, thank you.
Kapal na mukha ni Tadeus talaga, nag-flex talaga. Una-una ka pa, ha?
Saan? Sa'yo? Sa'yo? Ay, ganda.
Ay, putang ina ni Kuya. Ginawang anino si ano?
Hindi mo na ako sinama eh. Wag yan, wag yan.
Saan?
Oh, sige. Hopia. Okay na yan. Okay na. Aba naman. Parang sumagad to ah. Did you enjoy? <laughs>
More than, more than.
Sumagad? Okay. Hug na hug.
Say good night na.
<laughs> Good night. Oh, you say thank you ha.
Did you enjoy your bonding days, ano? With the cousins and the relatives?
Mm-mm.
Much, much.
Mm-mm. O, sige pa.
Too much.
Pahinga na.
Si Katie ang nag, ano, enjoy.
Oo, sige, sige, sige.